Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Abay, ngayong linggong ito ay pinupuri natin ang Panginoon para sa pagdiriwang ng ika-42 anibersaryo ng Papuri. Ano man ang gusto mo sa musika, abay hindi natin po mapagkakaila na isa itong paraan upang ipakita ang ating pagmamahal at pagsamba sa ating manlilikha. At hindi rin maitatanggi na ang musikang inaawit sa ating katutubong wika, ang ginagamit nating wika sa pakikipag-ugnayan sa Panginoon at sa ating mga pamilya, ay siya ring nakapagpapalakas sa ating espiritu upang madama natin ang presensya ng Diyos sa pagsamba. Dito sa FEBC, kinikilala natin ang kapangyarihan ng musika, hindi lamang upang palakasin ang mensahe ng ating broadcast, ngunit upang ipahayag ang kabutihan at katapatan ng ating Diyos. Kaya ngayon po, alamin po natin ang patungkol sa Music Ministry ng FEBC Philippines at kung ano ang dapat ninyong abangan ngayong linggo sa anibersaryo ng Papuri. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew. Samahan niyo po ako ngayon sa ating President's Report.
Isang awit, isang tinig sa isang Panginoon. Isang bisig, isang lipi sa habang panahon. Kay Jesus lahat tayo'y nauuga.
Naalala niyo po ba ang awit na ito? Abay, ito po ay may pamagat na Isang Awit, Isang Panginoon mula po sa Papuri 1 album na lumabas noong 1979. Noong dekada 70 ay sumikat ang mga Western popular music sa Pilipinas at maging ang mga simbahan sa panahong yon ay kadalas ay Ingles na mga himno lamang ang kanilang inaawit. Dahil dito nakita ng FEBC na kinailangan ng mga awit sa ating sariling wika. Kaya naman humingi ng tulong ang FEBC sa Amerikanong misyonero na si Dr. Gordon England upang pangunahan ang tinatawag na Hymnody Project ng FEBC. Kasama ang ilan sa mga pinuno ng FEBC tulad nina Max Atienza, Celia Marcelo at Faustino Ruy Vivar ay nagsimulang magsalin ng mga awit sa wikang Pilipino. Ngunit hindi ito sapat upang matugunan ang mga pangangailangan noon.
Kaya't naman ng 1977, ang Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP ay naglabas ng isang direktiba sa lahat ng mga istasyon ng radyo na magpatugtog ng orihinal na musikang Pilipino kada oras. Kaya't noong 1978, si Dr. England Efren Pallorina, station manager ng DZAS noon, at si Romy Dinglas at ilang mga Pilipinong kompositor ay nagbuo ng kauna-unahang proyekto para sa musikang Kristiyano na likha ng mga Pilipino. Si Kuya Efren Pallorina ay humugot ng inspirasyon mula sa unang kabanata ng Epeso at tinawag ang proyektong Papuri. Sa pamamagitan ng Papuri ay nagkatagpo at pinagtagpo ng Panginoon ang maraming mga kompositor, manunulat, mga awit at mga koro ng simbahan upang maghatid ng mga awit Kristiyano sa Pilipino na inaawit natin ngayon. Sa kasalukuyang dekada, kasama natin ang mga bagong henerasyon ng mga awit at mga kompositor upang lumikha ng mga bagong awitin na dala pa rin ang mensahe ng Ebanghelyo. Nitong nakaraang 2019, ilinunsad natin ang Papuri 40th Anniversary Album na naglalaman ng mga remix ng mga awiting papuri sa forma ng USB flash drive, hindi na katulad ng dating CD tsaka cassette tape. At sa parehong taon na yon, inilunsad din natin ang Papuri Mobile App kung saan maaaring mapakinggan ang kumpletong mga album ng Papuri. Kung wala pa kayo, mag-download nito. Libre lamang sa Google Play Store at sa App Store.
Laban ito, Panginoon, kami umaasa lang sa iyo. Kayo may hawak ng buhay, sa inyo ang tagumpay.
Bagaman hindi pa rin pwedeng magdaos ng mga pagtitipon o malalaking konsyerto, sa biyaya ng Diyos, narito ang ating hatid para sa anibersaryo ng Papuri. Una na rito ay ang ating panibagong album na Papuri 23, ang Laban Niyo To, Panginoon. Kung naalala niyo po, noong Mayo 2020, nagkaroon tayo ng isang virtual konsyerto na pareho po ang pamagat. Tampok po ang ating mga papuri artist mula sa iba't ibang panig ng mundo, dala ang awitin ng pag-asa upang palakasin ang loob ng bawat isa sa gitna po ng kasagsagan ng COVID-19 lockdown. Asahan mo rin sa Papuri 23 ang mga koleksyon ng mga bagong orihinal na kanta mula sa ating papuri artist at mga batikang kompositor na magpapahayag ng kadakilaan at pag-ibig ng Panginoon na nagbibigay ng pag-asa upang harapin anuman ang hamon ng panahon.
Ngunit hindi lang po yan, mayroon pa. Hatid din po natin ang isang espesyal na programa sa pakikipagtulungan ng Getty Music USA. Kung bahagi ka ng music ministry sa iyong simbahan o nais mo pang lumalim sa iyong pagsamba, inaanyayahan kita na makinig sa Sing in Christ Alone Getty Music Worship Conference. Mapapakinggan po ito sa 702 DZAS Agapay ng Sambayanan sa oras ng Papuri Radio Show ngayong October 25 hanggang 29. Sa mga oras ng Huwebes, ganap na 3:30 hanggang 6 p.m. at sa Biyernes naman, 4:30 hanggang 6 p.m. Para po sa karagdagang impormasyon, bisitahin po natin ang Facebook page at FEBCPH at FEBC Papuri para po sa pinakabagong mga updates patungkol sa Papuri. Gayon din po, bisitahin niyo po ang gettymusic.com/FEBC upang i-download ang isang libreng songbook at mga awit mula sa Getty Music. Sa pagtatapos po ng ating programa, inaanyayahan kita na manalangin hindi lamang para sa bagong album at espesyal na broadcast ngayong anibersaryo, ngunit para rin sa ating mga tagapakinig. Naway maging pagpapala ang mga awiting ito na dala ang pag-asa na matatagpuan lamang kay Kristo Jesus. In Christ alone. Nais ko pong iwan sa inyo ang mga sinabi ni Apostol Pablo sa Kolosas Kabanatang 3:16. Ang salita ni Kristo'y hayaan ninyong lubusang manatili sa inyong puso. Turuan ninyo at paalalahanan ang isa't isa ng may buong karunungan. Buong puso kayong umawit ng mga salmo, mga himno at mga awiting espiritual ng may pasasalamat sa Diyos. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Muli, ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Lagi po kayong mag-ingat at alalahanin, sa Diyos ang papuri.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang FEBC website, febc.ph, at hanapin ang FEBC Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.